Uh, magandang araw po mga kababayan. Welcome po muli sa ating YouTube channel. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo. At uh, sa ating pong mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at uh, maging ang ating mga kababayan na dyan po sa ibayong dagat ay uh, magandang araw po sa inyo. Sana po ay uh, nasa mabuting uh, kalagayan tayong lahat ngayon. Ngayon mga kababayan ay bibigyan po natin ng uh, reaksyon ito pong mga nagiging kaganapan uh, sa araw na ito, ano? At uh, mayroon po tayong uh, breaking news ngayon sapagkat ito pong si uh, Attorney uh, Lopez, ano, yun pong uh, Chief of Staff ni uh, V P Sara ay uh, isinugod po sa ospital uh, sapagkat nagkaroon po ng uh, panic attack at uh, hinimatay ito uh, kaninang uh, umaga. So sino po ba ito si uh, uh, Attorney Lopez at bakit po siya na-cite in uh, contempt, ano, dito po sa uh, Quad Committee hearing uh, dito po sa Kongreso? Maaalalang ito pong si uh, Attorney Lopez, mga kababayan, ay uh, na-cite in contempt ito during uh, Quadcom uh, Committee hearing, ano? Nito pong si uh, Representative uh, France Castro dahil sa undue interference or uh, uh, hindi narapat na pakikialam, ano, doon po. At uh, ito rin po mga kababayan, uh, yung uh, dahilan upang uh, ito pong si V P Sara ay uh, sumugod din dito sa Kongreso upang uh, ayon po sa kanya ay sasamahan niya po itong si uh, Attorney Lopez, ano, ng uh, limang araw dito po sa kanyang uh, kulungan, ano, sa loob ng Kongreso. At uh, nakiusap po itong si V P Sara na kung maaari ay uh, gamitin niya ang uh, opisina ng kanyang uh, kapatid na si Congressman uh, Paolo Duterte upang uh, malapit di umano siya dito kay uh, Attorney uh, Lopez, ano, at uh, madaling uh, makikipag-ugnayan uh, dito po sa kanyang Chief of Staff. At sa puntong ito mga kababayan ay uh, hindi nga po pumayag ito pong si uh, Congressman uh, Joel Chua sa kahilingan ng magkapatid uh, na manatili dito ang uh, Vice Presidente sa loob ng uh, opisina ni uh, Paolo Duterte ng uh, limang araw sapagkat uh, napakadelikado at uh, hindi po uh, bagay, ano, na ang isang high uh, profile uh, personality ay uh, tumira ng limang araw dito po sa loob ng Kongreso na kulang po sa pasilidad, ano, tulad po ng tubig at kuryente ay uh, wala po ito sa pagsapit po ng uh, gabi. So ayon po dito kay uh, Representative uh, Chua, mga kababayan, ang uh, switch ng uh, ilaw at tubig dito ay uh, centralized. Kaya medyo mahirapan pong uh, pumayag ito pong uh, chairman uh, ng uh, committee sapagkat uh, lalabag po sila sa protocol at yung uh, kahilingan naman po ni uh, Paolo Duterte ay uh, labag po sa protocol uh, ng uh, Kongreso. Sa kabila nga po mga kababayan ano, ng uh, hindi pagpayag po ng uh, chairman ng committee na si uh, Representative uh, Chua ay uh, nanatili po uh, dito po sa loob ng Kongreso ito pong uh, Vice President ano, at uh, sinamahan niya po itong si uh, Attorney Lopez sa kanyang uh, kulungan. At uh, ngayon po nga alas tres ng uh, madaling araw ay uh, isinugod po itong si Attorney Lopez ano, sa ospital sapagkat uh, nagkaroon po ng uh, panic attack at uh, nahimatay daw po ito at uh, kasama po si Inday ano, sa pagdala dito sa ospital. Mga kababayan, nabibigyan po natin ng reaksyon ito pong uh, nangyayari ito ngayon sa kasalukuyan dito po sa ating bayan. Ano? Saan ba nagsimula itong uh, problemang ito ng uh, Office of the Vice President? At uh, bakit uh, humantong ito sa ganitong uh, sitwasyon ngayon? Uh, salasalabat na yung mga problema at uh, tila nahihirapan ng uh, ayusin ano, ng uh, opisina ng uh, Vice President itong uh, nangyayaring ito. At uh, marami na rin po ang uh, nadamay dito po sa problemang ito. Lalo higit itong mga tauhan ano, ni uh, V P Sara dito po sa kanyang opisina. At uh, lately nga lang, ito pong si Attorney Lopez ang uh, huling uh, ginisa ng uh, Kongreso ano, patungkol po dito sa mga uh, anomalyang uh, nagaganap ano, o naganap dito po sa opisina ng uh, Vice President ng uh, Pilipinas. Nagsimula po ito mga kababayan, ito pong uh, problemang ito ng uh, Office of the Vice President dito po sa di umano uh, anomalyang uh, confidential fund ng uh, opisina ni uh, V P Sara. Ito pong one hundred twenty-five million uh, na naubos lamang sa loob ng uh, eleven days. So dito po sa accomplishment report ano, ng uh, Office of the Vice President ay uh, kapansin-pansin uh, di umano ano, ayon po sa mga congressmen ano, dahil uh, yung uh, ating uh, kongreso mga kababayan ay uh, bumuo ng uh, task force ano, at uh, nagkaroon po ng uh, committee yung uh, kanilang uh, hanay, ito pong uh, quad uh, committee uh, hearing ano, nagkaroon po ng uh, pagdinig dito po sa problemang ito ng uh, Office of the Vice President upang uh, tuklasin at uh, alamin ano, sa pamamagitan ng uh, pag-iimbestiga kung uh, paano nga ba nalustay itong uh, one hundred twenty-five million uh, confidential fund ng uh, opisina ng uh, Vice President. Dahil sa hindi pagsipot, ano, dahil sa hindi uh, pakikisama ano ng uh, Vice President ano dito po sa Kongreso patungkol po dito sa problemang ito ng kanyang opisina ay uh, lalo pong uh, lumaki yung uh, problema dahil uh, hindi po tinantanan ano ng uh, Kongreso ito pong uh, di umano yung maanumalyang uh, paggasta ng uh, one hundred twenty-five million at uh, inisa-isa nilang uh, uh, ungkatin ano mula po dito sa opisina ng uh, Vice President ano, lahat po ng mga uh, resource person na mula po sa opisina ng uh, Office of the Vice President ay talagang ginisa sa Kongreso. At uh, marami po ang nakontempt at uh, marami rin po ang uh, di umano'y uh, wala na po sa opisina ng Vice President upang uh, takasan ano, ito pong mga katanungan ng Kongreso dito po sa uh, anomalya ng kanilang opisina. Uh, magbibigay po tayo mga kababayan ng uh, opinion ano, hinggil po dito sa mga nagaganap ano, dito po sa opisina ng uh, Vice President at uh, kung bakit po ito uh, lumala ng husto. At uh, hanggang ngayon ay uh, hindi pa maayos ng uh, Vice President itong uh, problemang ito. So sa aking uh, palagay, ano, sa aking opinion, uh, uh, hindi po ito lalala, ano, ito pong uh, problemang ito kung wala man talaga silang uh, kasalanan o walang anomalyang nagaganap sa opisina ng uh, opisina ng uh, Vice President, bakit hindi niya harapin, ano? Bakit uh, hindi niya harapin ang uh, ang uh, problemang ito, yung mga katanungan ng mga kongreso dito po sa Quad uh, Committee hearing, bakit hindi niya uh, ayusin, tapusin yung problemang ito? Uh, bawat uh, imbita sa kanya, puntahan niya upang wag nang madamay itong kanyang mga tauhan na ngayon nga po ay uh, kinaaawaan niya. At sa update mga kababayan, ano, dito po sa huling uh, pagdinig uh, dito po sa problemang ito ng uh, Office of the Vice President ay uh, mayroon naman pong uh, lumabas na signatories ano, na mula po dito po kay uh, Mary Jane Piattos na di umano uh, fake uh, person ito at uh, hindi po ito totoong tao na isa po sa signatory ano, dito po sa maanumalyang uh, transaksyon ano, dito po sa confidential fund dito pong si uh, Vice President ay uh, mayroon namang uh, lumitaw na pangalan ng uh, tao, ito pong si Kokoy Villamin, na pares na pares din po ang uh, sitwasyon ano dito po kay uh, uh, Piattos. So dito po ay uh, ito po ay uh, hindi ito pinaniwalaan ng uh, Kongreso. Kaya naman uh, patuloy pa rin ano sa pagsasaliksik itong ating uh, mga congressman uh, tungkol po dito. So dito nga mga kababayan, ano, uh, balik tayo doon po sa Ating uh, opinion ano dito po sa pangyayaring ito, sa mga kaganapang ito, dahil uh, ito pong uh, kagabi lamang ay uh, tinungo ni uh, Vice President itong uh, Kongreso ano dito po sa Batasan sapagkat uh, nais daw po niyang uh, samahan ito pong si Attorney Lopez ano dito po sa kanyang kulungan. Ano po ang basa natin dito? Mga kababayan, ano, ang basa ko dito ay uh, talagang uh, nagpapakita lamang ang uh, Vice President ng uh, pang-aasar ano dito po sa ating uh, mga congressman ha, sapagkat uh, noong pong uh, siya po ay uh, iniimbitahan ano para sagutin yung mga katanungan na dito po sa mga problemang ito ay uh, hindi siya sumisipot at uh, sa halip ay uh, sa social media niya ito uh, nilalatag ano sa mga sa kanyang uh, social media account yung uh, kanyang uh, sariling opinion uh, sapagkat uh, ayon sa kanya ay uh, bias daw po yung uh, mga congressman uh, tungkol po dito sa kanyang uh, kinasasangkutang uh, problema. So dito mga kababayan, ano, uh, makikita natin na dito po sa ginawa niya kagabi, dito po sa pagtungo niya po dito sa Kongreso at uh, dito po siya nagpalipas ng gabi, ay uh, tila nagpapaawa siya sa taong bayan, ano? At uh, makikita natin na talagang uh, naaawa din daw siya dito po sa kanyang uh, tauhan. Ngunit uh, bakit hindi niya gawin, ano? Bakit hindi niya gawing uh, isahan lamang ano ang solusyon ng kanyang problema? Dahil uh, nakikita ko, ano, nakikita din ang uh, iba nating mga kababayan dito na ang uh, solusyon ng uh, problema ng uh, opisina ng Vice President ay uh, sagutin uh, at uh, harapin ano yung uh, problemang ito, yung uh, katanungan ng uh, mga congressman dito po sa Quad Committee hearing ano ay sagutin niya upang wag nang madamay yung mga kanyang mga tauhan. So doon po, yung po mga kababayan, no, ang uh, nakikita kong solusyon at uh, bakit hindi niya magawa. So saan ba ito hahantong? Uh, hindi, hindi naman natin inaasahan na itong uh, problemang ito ng opisina ng uh, Vice Presidente. So ibig sabihin mga kababayan, uh, hindi ito matatapos-tapos itong problemang ito kapag hindi niya po ito hinarap, ano, ito pong uh, problemang ito. So tinatakasan niya, tinatalikdan niya at uh, hinaharap niya yung mga katanungan ng mga congressman dito po sa social media. So walang uh, walang uh, konkretong uh, pamamaraan upang uh, magkaroon po ng solusyon ang kanyang problema na kinakaharap ngayon. So sa inyo po mga kababayan, ano, uh, mag-comment po kayo ng inyong uh, sariling opinion na sapagkat uh, ito po lamang ay uh, sarili kong opinion na maaaring uh, matapos yung kanyang problema Sa loob lamang ng ilang uh, araw kapag ito'y uh, hinarap niya na sa Kongreso itong problema niya ito. Ilatag niya yung uh, mga ebidensya, no, na hindi totoong uh, nagkaroon ng maanomalyang transaksyon ang kanyang opisina at uh, upang matapos na po ito at nang huwag nang madamay yung uh, kanyang mga tauhan na ngayon ay kinakaawaan niya. Sa inyo pong palagay mga kababayan, uh, comment down below kung ano po ang inyong uh, sariling opinion.